Ang tunay na malasakit, simpatya at uh, kalinga natin sa isa't isa ay ang totoong sukat ng ating makatarungan at uh, makataong lipunan. Pilipino rin po si Tatay Digong. Last Saturday, nagpalabas po ng official statement si Vice President Sara Duterte hinggil sa insidente kung saan nadatnan ng mga personnel ng I C C detention facility si Tatay Digong na walang malay. Uh, kinumpirma rin po ito ng kanyang abogado. Kinakailangang dalhin si Tatay Digong sa ospital upang masuri kung meron ba siyang injuries, lalo-lalo na po sa kanyang uh, ulo. Uh, sa totoo lamang po, nung nabalitaan ko po ito, ang sakit, uh, na napaluha po ako. Sobra pa po sa tatay ang turing ko sa kanya. Dahil sa mahina na yung tuhod, minsan nakakalimot na po siya. Pilipino naman po si Tatay Digong. Masakit lang po sa akin dahil sa totoo lang, sobra pa po sa tatay ang turing ko sa kanya. Mas nakakasama ko po, po siya sa for the past twenty-five years kaysa sa totoo kong tatay. Totoong tatay ko, limang taon ko hindi nakikita. Tatay Digong, three hundred fifty out of three hundred sixty-five days nakakasama ko siya until twenty twenty-two dahil tapos na po ko yung termino niya at may trabaho naman po ako dito sa Senado. Ang nakakalungkot po dito, baka God forbid, meron pang mas malalang mangyari sa susunod sa kanya. Mas uh, nakakatakot po yun kung doon po mangyari ito sa ibang uh, bansa. Former President Duterte has absolutely no intention to evade or escape accountability. If any, ilang beses na niyang sinabi he takes full responsibility for his decisions. Ang hinihingi lang po natin ay konting konsiderasyon lang po para sa isang Pilipino na naging leader natin noon, na talaga naman pong binigay niya po ang uh, lahat para sa ating mga kababayan. Uh, hindi po ako titigil sa aking uh, pakikiusap sa lahat. Let's uh, bring him home. Hindi po sanay mag-isa si former President Duterte. Mahirapan talaga yon. At hindi ko po alam kung hanggang kailan niya po ma matitiis na mag-isa. Dalawang araw lang, naghahanap ng kausap yon, naghahanap ng mapupuntahan. Sana po magkaisa po ang Pilipino. Sana po wag natin ipagkait kay Pangulong Duterte ang karapatang dito na po tumanda sa atin. Sana po ay matuldukan na po ang pagkawatak-watak nating mga Pilipino. Ang gulo na po ng ating bayan, mas lalong gugulo po kung merong mangyari sa kanya. Once again, I'm appealing to our colleagues to support and call for the house arrest of former President Duterte, kung ano man pong pwede nating maitulong sa kanya bago huli na po ang lahat. Maraming uh, salamat po, Mister President.